Magandang araw mga kaibigan. Uh, pag-usapan natin ngayon, bigyan ng reaksyon itong vlog ni Gil Bautista Official, isang magaling na D D S vlogger. Ang kanyang title is Pasabog, twenty-five million paunang bayad ng mga kalaban ni V P Sara sa politika para siraan siya. So ako, naging uh, na-attract ako sa title nito, pinanood ko ang vlog. Wow! Kailangan pag-usapan natin ito. Okay, so pakinggan natin si Mister Gil Bautista.
Bagong pasabog po ni Vice President Sara Duterte, mga kabida, ano po, no? Ito hong uh, twenty-five million pesos po na paunang pambayad para ho sirain at atakihin po siya, ano po, na? Nakumpirma po yan ng pangalawang Pangulo, mga kabida, matapos pong may isang kakilala po niya sa P R industry, ano po, sa N C R, na nagsabi po sa kanya na meron pong ganyang uh, halaga, no, na ibinayad para lang siraan at i-demolish po itong Vice Presidente po ng Pilipinas. Ano? Ito'y kanyang ibinunyag doon ho sa isang meet and greet ah, ah, sa kanyang mga taga-suporta doon ho sa Tokyo, Japan. Okay? Ah, kamakailan lang po. Alright. Ipapakita namin sa inyo bilang patunay, mga kabida, yung balita po ng Bombo Radyo Philippines. Ayan, no? Ah, ipa-flash ko sa screen. Ayan. Ang sabi po sa kanilang headline, mga kabida, V P Sara ibinunyag ang demolition job laban sa kanya, kalaban sa politika, nagbayad umano ng twenty-five million pesos o twenty-five M. Ayan. Yun yung headline po ng uh, Bombo Radyo Philippines Online. Okay? Now, babasahin ko po yung kanilang balita na po. No? Alright, ito po. Ibinunyag ni V P Sara Duterte ang umano'y pagbabayad ng kanyang mga kalaban o kaaway sa politika para lamang sirain at atakihin siya. Ginawa ng pangalawang Pangulo ang pagbubunyag sa isang meet and greet na kasama ang kanyang mga taga-suporta sa Tokyo, Japan. Ayon kay V P Sara, twenty-five million pesos na paunang halaga ang ginastos o ibinayad ng kanyang mga kaaway, habang mas malaki, mas malaking halaga pa ang inaasahang ilalabas para lumawak ang paninira laban sa kanya. Kwento pa ng o kwento pa ni Duterte na noong twenty twenty-three sa budget ng Department of Education o DepEd at Office of the Vice President o O V P Sinabihan siya ng isang kakilala niya sa loob ng public relations o P R industry sa N C R na ang uh, unang bayad ay twenty-five million pesos para sa mga atake laban sa kanya. Ayan, yan po yung uh, balita po ng Bombo Radyo Philippines. So, kumpirmado po, no? Uh, ayon po kay V P Sara na meron pong inilaan na twenty-five million pesos. Okay, bilang uh, paunang pambayad po, no? Doon ho sa mission po. Mission sa nagbayad. Okay, kung sino may yung nagbayad para po atakihin po itong si Vice President Sara Duterte. Yun. So meaning, pag sinasabi pong atakihin, yung demolition job, yung paninira, yung mga aligasyon, no, laban sa kanya, yun, part na yun doon ho sa uh, twenty-five million pesos po, mga kabida. At mantakin nyo, mga kabida, paunang pambayad pa lang yan. Hindi natin alam kung magkano, yung, magkano talaga yung total, total amount na inilaan po para ho sa demolition job laban po sa Vice Presidente po ng Pilipinas. Ang tanong kasi ho dito ngayon, sino yung nagbayad?
Yan ang tanong.
Okay? Sino yung nagbayad? At uh, ito ba ay politiko? Ito ba ay negosyante?
So, sino yung nagbayad? Ah, ah, alam ko, alam nyo na yan eh. Huwag na nating banggitin, kaya lang very clear naman sino yung sino yung may hangarin na magpresidente sa twenty twenty-eight. Kasi itong paninira kay V P Sara, ang ultimate objective yan is para matalo siya, hindi siya maging presidente sa twenty twenty-eight dahil siya po ang pinakamalakas na kandidato by twenty twenty-eight. Yung impeachment uh, complaints na yan, ang ultimate goal niyan is para hindi ma-disqualify na siya na tatakbo sa twenty twenty-eight. So, sino yung nag-aambisyon na magpresidente sa twenty twenty-eight? Alam niyo na. Hindi na kailangang banggitin pa. Okay? So, twenty-five million, laking pera. Saan galing yung twenty-five million? Galing ba sa bulsa nila o galing sa bulsa o galing sa pera ng taong bayan? Uh, alam niyo po, uh, hirap na hirap na ang Pilipino ngayon, yung pagtaas ng mga presyo. Kami nga sa pamilya namin, kami supposed to be, kaya pa naman naming magbili. Kaya mayroon namang uh, kaming uh, Pera. Kaya lang, ano na rin, nahirapan na rin eh. Sino yung artista? Si John Arcilla. Ayun, artista na yun. May naipon yun. Sikat na artista, General Luna. Nagrereklamo na rin sa, sa taas ng bilihin. So kung kami, sa aking pamilya, si John Arcilla, eh, na apektado na sa pagtaas ng presyo, how much more yung ordinaryong Pilipino, yung minimum wage daily worker. Talagang hirap na hirap sa buhay. Samantala ang ating mga government leaders, ganyan, puros politika na lang ang inaatupag. Kaya yung impeachment na yan, tama yung panawagan ng Pangulong Marcos Junior na wag nang ituloy kasi it's a waste of time. Sana makinig ang ating mga mambabatas kasi nasa kamay nila, the ball is in their hands, kung i-endorse ba nilang impeachment complaint o hindi. So, sana totoo yung sinasabi ni Congressman Abante na hindi na daw nila pag-usapan yan uh, now until matapos ang eleksyon. So, posible after election, mag-session uh, ulit sila sa June o saka na lang nila pag-usapan. Hindi natin alam, baka last minute iakyat din nila sa Senado, ganun pa rin. Uh, anyway, uh, speaking of mahirap, mga kaibigan, gusto ko kayong pasalamatan sa uh, panunod nyo sa ating mga videos. Yung ating income, itinutulong natin sa Talaan Big Tribe sa Bukidnon. Ito, uh, tinutulungan natin sila makapagpatayo ng bahay kasi sira-sira na ang kanilang mga roofing o bubong. Tumutulo na, nagbibigay tayo sa kanila ng libreng yero, sampung yero sa isang pamilya with pako. Ayun, nakakagawa sila ng bagong bahay o nare-repair nila ang mga sira-sirang bahay. Panoorin niyo ang video na ito. Salamat sa mga hindi nag-i-skip ng ads.
So mao na dinhi ang update sa ilahang balay nga wala pa na kuan ano. So isa sa mga gipanghatagan sa yero. So mao ni ang ilang sulod nila. Grabe nga daghan na kay buslot. Silupin na ang ginabutang para lang dili na magtulo. So grabe gyud kalisod ang ilang sitwasyon dire. So kani sila gipanghatagan na ni sila og mga bag-o nga yero para naa na sila maitaod sa ilang balay nila nga dili na sila magalisod sa ilang puy-an. So daghan gyud kayo bangag oh, trapal na ang ginabutang nila dire. Oh.
Trapal na gyud ang ilang ipangkuan dinhi, pangbutang mga sako. So dili gyud sayon. So kung no, mo ni ang ilang kahimtang dinhi, dagko na kay buslot, maklaro na gyud kay ang adlaw. Ni kuan. Los lahos na. So, mo ni ang tag-iya dire. So asa naman ta? Dito tura dito pikas imong balay nga bago. Sige, dito ta. Ato ana to. May buntag. So mo na gyud ang imong balay nimo. Ah, kapatsada na kay sa imong kuan no. Mo na nitong gihatag sa imong mga yero no. Mo na ni ang resulta sa. So di ka to yung pikas balay, dili na to nimo kanan. Diri na ka magpuyo.
Diri na ko mao man ni.
Mm, sada na kayo. So mao din ni ang mga yero nga gipanghatag sa ila. So katong mga buslot ug mga atop karon nagbuhat na sila og kaugalingon lang nga balay. So Brad, unsa may maistorya nimo nga nana mo'y balay, nana mo'y bag-o nga sin nga na katong mga buslot sa inyong atop ninyo nabaguhan na, unsa man imong ma maistorya?
Salamat gyud kaayo sa atong labaw nga makagagahom og salamat usab sa YouTube channel sa nagtabang ani ug sa tawo nga nagdiko ani nga nagtabang. Salamat kaayo.
So karon wala, dili na ka maglisod og kuan nang katulog kay daghan na kayo kano.
Okay, bag-o nang ato.
O bag-o na imong atop, dili na pareha sa una.
Oo.
So mga pila man ni ka adlaw aya nimo man imong balay? Aya nimo mapuy-an?
Mga hinapos ani.
Hinapos ani nga bulan.
Oo.
So kompleto na ni, naa mo yung mga lansang, pangatagan na mo.
Oo, nana.
So ang kahoy lang dire, daghan kay ilang kahoy dinhi. Di na sila magproblema. Ang mga sin og lansang murag palitonon ani.